Sabi nila, wala daw kasiguraduhan ang pag-ibig. Maaaring mag-work at maging masaya ka. O maaaring hindi at masaktan ka. Parang eroplanong papel na di ka sigurado kung lilipad ba ito o hindi. Pero kung ako ang papipiliin, mas mabuti nang subukan kaysa hindi.
Pre!
Uy,
Pre! Pre! Uy, pre.
Pre.
Uy, upo ka muna. Tubig, pre.
Sige pre, inom ako. Pre, may nakita akong babae kanina.
Oh.
Ang ganda! Parang gusto ko na siya.
Iyan ka na naman, pare. Sa gusto-gusto na yan.
Hindi pre. Iba yung naramdaman ko kanina eh. Parang totoo na to. Parang yung sinasabi nilang love at first look.
Mali, pre. Love at first sight.
Ah, love at first sight ba yun? Binago na. Kaso pre, may problema.
Uh, ano, ano yun, pre?
May jowa. Ano kaya ang pwede kong gawin pre?
E di agawin mo.
Di pre. Di ko gusto yung mga ganyan eh. Di ko gusto yung nangaagaw.
Alam ko na, pre. Hintayin mo mag-break sila, tsaka mo pormahan.
Ah, parang yung ano, Abangers kay Sir Eman.
Parang ganun din, pre.
Uy.
Uy, Paul!
Uy. Ba't parang malungkot ka? Anong problema?
Natin na malaya na.
Bakit?
Niloko ko ng jowa.
Naman yun. Okay lang yan. Okay lang yan. Huwag kang malungkot. Nandito ako para sa'yo.
Di ko lubos maisip na nagawa ka niyang lokohin. Di ko maintindihan kung bakit sa dinami-dami ng tao sa mundo ay siya pa ang napili mo. Siya pa na sinasaktan ka lang at niloloko. Siya pa na nagpapaniwala sa'yo.
May dala ako dito.
Ano yan?
Ito.
Tapos? And?
Eroplanong papel.
Ano?
Tapos meron pa ako ito.
And?
Ah, susulat mo yung pangalan niya dito. At ipapangako mo na kapag pinalipad mo to, na nakasulat yung pangalan niya, kakalimutan mo na.
At simula sa pagkakataon na yon, doon ako nagkaroon ng lakas ng loob na mas lalo pang mapalapit sa kanya. At simula nun ay lagi na kaming magkasama. Magkasamang kumain, magkasamang maggala, magkakwentuhan at magkakulitan. Eh halos naikwento ko na nga siguro sa kanya ang aking buhay. At sa mga panahon din yun, ay labis ang saya ko.
Wala, kaibigan ko lang.
At sa mga panahon din yun, ay hindi ko mapigilan ang sarili ko na mas lalo pang mahulog sa kanya.
Ta! Dito na po kami. Ha? Kunin ko na. Dos po.
Bless po.
Ta, si Cleo, kaibigan ko. Cleo, si tita ko.
Good afternoon po. Patuloy kayo. Thank you po.
Tuloy kayo.
Po.
Huwag kang mahiya. Feel at home, iha.
Thank you po.
Wait lang at maghahanda ako ng inumin niyo. Eto ang inumin niyo. Kunin niyo na lang.
Thank you po.
Sige. Sige.
Sige.
Ay, mali, mali, mali.
Junior, ano na? Kamusta na kayo ni Cleo? Kaya na ba?
Tita, torpe yan. Hindi niya kayang sabihin na may gusto siya kay Cleo. Mismo!
Pre, tita, hindi ako torpe. Nag-aantay lang ako ng pagkakataon para sabihin sa kanya na gusto ko siya. Kaya, wait lang kayo.
Pre, may tumatawag.
Hello, Paul? Go. Pwede ba tayo magkita? May kailangan akong sabihin sa'yo.
Sige, pupunta ako.
Bye. Paul, may kailangan kang malaman. Gusto kong magpasalamat dahil dinamayan mo ako. Dinamayan mo ako sa lahat ng mga luha. Pero kagabi, Paul, pumunta si R J sa bahay at humingi siya ng tawad sa akin. At ang sabi ko sa sarili ko, everyone deserves a second chance. Kaya pinatawad ko siya. Gusto kong magpasalamat sa lahat. Best friends pa rin tayo?
Mukhang hanggang dito na lang to. Mukhang hanggang dito na lang ang pag-asa ko na maging tayo. Salamat sa mga alaala. Mga alaalang masarap sanang balikan. Ngunit mukhang di ko na gagawin. Dahil ayoko nang muling masaktan pa. Ayoko nang muling lumuha at mawasak. At sana sa paglipad nitong eroplanong papel ay makasama na ang mga alaala na meron tayo. At lubusan ka nang makalimutan kasama ng mga alaala.
Pre, ano pre? Eh. Buka pre. Buka pre, buka pre. Parang, parang aligaga ka pre ha.
Wala ka pre.
Hoy, Erickson! Utang mo!